So eto na nga po mga paring, eto. Dahil nga po sa patuloy na paglaganap ng matinding korupsyon, dahil nga po marami na naapektuhan dahil po sa mga kabalastugan na ginagawa ng mga kontraktor at dahil po sa korupsyon na, na nagaganap po sa flood control project po ng gobyerno, eto, sumailalim na po sa matinding investigasyon at eto, Mayor Vico ay meron pong nadiskubre. So ito, tara pag-usapan natin. Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing, bago po tayo magpatuloy, huwag po kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. So ito, makikita po natin sa isang post nga po ni Mayor Vico, babasahin po natin. Meron nga po siyang isiniwalat no, patungkol nga po sa mga Discaya. Sa mga hindi po pamilyar, ang mga Discaya po, especially po si, si Sarah Discaya, ay ang kanya po nakalaban sa nakalipas po na eleksyon. At masasabi po natin na napakayaman po at sila po ay nagmamayari ng mga construction company. So isa po dyan ay ang Saint Gerard Construction Company. And so sa mga nakalipas po na araw, nagpaparinig na po si Mayor Vico tungkol nga po sa mga mayayaman dito po sa aming lungsod sa Pasig na mayroong napakalaking utang sa aming lungsod na hindi pa rin po nababayaran. Kaya sabi ni Mayor Vico, hahabulin ko kayo. Ito, so basahin po natin. So, kanina po ay naglabas uh, ang Pangulo ng ating bansa ng top fifteen na mga kontraktor nga po na involved no, sa matinding korupsyon sa flood control project nga po ng gobyerno. So ito, sabi po ni Mayor Vico dito, Dear Pasigueños, this morning P B B M presented the top fifteen D P W H contractor for flood control projects. You may have noticed that Alpha and Omega is top two and Saint Timothy is top three. So, ang Saint Timothy po <laughs> ay pagmamayari po yan ng uh, Discaya family. Kasama na nga po dyan ang Saint Gerard, yun po ay kontrolado ng mga Discayas. So parang lumalabas po dito, grabe po talaga to, na ang dalawang construction company po ng mga Discaya ay involved po sa binanggit ng ating Pangulo. Grabe. So sabi po ni Mayor Vico, as the President told them during the SONA, mahiya naman kayo. Mahiya nga naman kayo, di ba? Ano ba ang kalakaran dito? While is it uh, often difficult to pinpoint specific people, all of us in government know that this is true. Mga kapitan at politikong kasama rin naman nila ang unang nagkwento sa akin kung paano ang ginagawa nila. At binanggit po ni Mayor Vico dito ang anim na stage of corruption. So una, procurement, bidding pa lang, maaring may anomalya. Yes, sa bidding pa lamang po. Kasi sabi po ni Mayor Vico dati sa bidding, uh, ito po yung advantage po kasi kapag meron ka pong kilala sa pwesto. Kasi maaring ibigay sa iyo yung uh, proyekto na yon sa bidding pa lang. Doon po nagkakaroon ng kickback, napakalaking kickback, nakakatanggap po ng kickback yung mga politiko. Kaya doon po nagkakaroon ng matinding korupsyon. At yan po yung pilit na winawakasan ni Mayor Vico. Wala ng kickback sa mga proyekto ng gobyerno. Kaya nga po napakapangit, hindi maganda ang isang nagmamayari ng mga construction company na, na naghahawak ng ilang mga proyekto ng D P W H ay nakaupo sa pwesto.
Kasi dyan po talaga magkakaroon ng korupsyon. Tapos pag may kakilala ka, ibibigay sa'yo yung proyekto. Sa bidding pa lang, panalo ka na. Diba? Kasi nasa iyo na kaagad, kilala mo eh. Eh, ang resulta, may malaking kickback po na natatanggap. That's why yun po, ang mga lumang kalakaran na yon ay winakasan dito po sa aming lungsod. Pero yun, ewan ko ba bakit nagpapatuloy pa rin kahit na ay tinitira na. Sila po ay pilit na winawakasan. Sa project implementation mismo, maaring substandard o gaya ng sabi ng Pangulo mismo nung SONA, yung iba ay guni-guni lang. Pangatlo, may mga S O P o porsyento na di umano'y umaabot sa mahigit kalahati ng project cost. So ito nga po yung sinabi ni Mayor Magalong. Pangapat, may mga korupsyon na mga sa proyekto hindi na nagbabayad ng tamang buwis sa B I R. At yan din po yung naging issue ng mga Discaya, ang hindi po, uh, pagbabayad ng buwis at uh, dahil po sa kawalan ng permit sa ilan po nilang mga proyekto. Nung, uh, that's why tumakbo si Ma'am Sarah Discaya, sabi, sabi na nga po ng asawa niya, kaya galing na po mismo sa asawa niya kasi ginigipit daw po sila ni Mayor Vico, ginigipit daw po sila ng gobyerno ng Pasig kaya napilitan silang tumakbo at kalabanin no si Mayor Vico. Pero buti na nga lang po ay hindi sila nanalo. Dahil noon pa man ay meron na po talaga silang mga ginagawa na hindi po tama. Aapektado po ang gobyerno ng Pasig kaya buti na lamang po ito ay natuklasan kaagad ni Mayor Vico. So panglima, kulang din ang binabayaran nilang business tax sa L G U. Yung isang kumpanya, top contractor, pero nagdeklara sa L G U ng zero gross avenue. Revenue. Grabe, diba? Pag master na ang one to five, papasok na rin sa politika. Yung one percent ng nakaw ibibigay sa tao bilang tulong para magmukha silang mabait. Buti na lang, puro kandidato ng taga-Pasig, pati sa party list. So alam niyo na po ito, wala kung taga-Pasig po kayo, kung kayo po ay nakasubaybay sa politika dito po sa Pasig, diba? Kasi yan nga po yung dahilan kung bakit nga po sila tumakbo dati, para kalabanin si Mayor Vico. Kasi ginigipit nga daw po ni Mayor Vico yung kanilang negosyo. Kaya naglabas na po ng napakalaking halaga ang kampo nila para lamang po manalo sa eleksyon. Pero ang resulta, talo po sila. Nagbigay pa nga po sila ng uh, tag-iisang ambulansya sa mga barangays. Pero yun nga yun, eh, hindi pa rin po sila nanalo. And I don't know kung binawi nila o nandun pa rin. Kung hindi po nila binawi, then thank you po sa kanila kasi mukhang bukal sa loob yung pagtulong nila. Pero gaya nga po, ang mali ay mali. At alam po natin lahat yon, even si Mayor Vico, na marami po talaga silang ginawang kabalastugan. Eh, hindi na nga po sila sumunod sa permit. Uh, ayun, hindi pa daw nagbabayad ng buwis, ng tax. Tapos meron pa daw may mga issue na binabato na meron silang malaking utang na hindi po binabayaran. So I don't know kung totoo yun. So buti na nga lang po, di ba, pagka gano'n na hindi sila nalad na uh, magsilbi sa Pasig. Kasi napakarami po nilang pinangako. Yung iba parang napaka-imposible na, <laughs> diba? So ito po, sa comment naman ni Mayor Vico, please take note, hindi po ito lahat. Ngayon-ngayon lamang nagpadala sa akin ng mga kontrata ng elite na nasa kanila rin pala. Meron din po akong nakitang tungkol sa nasirang Malabon Navotas Navigational Gate. Pag may nakita po kayo na isa sa mga sumusunod, sa kanila yon. Saint Gerard Construction, okay? Saint Timothy Construction Corporation, yung may issue po sa Comelec kaya bigla na lang dineny. Alpha and Omega General Contractor. Grabe itong mga contractor na ito mga kaparing, no? Kasi sana po, no, pag natapos na yung investigasyon, mapanagot po talaga itong mga contractor na ito kung kinakailangan makulong, kung kinakailangan mabuwag yung kanilang, yung kanilang construction company. Kasi grabe, apektado po ang ating mga kababayan sa pinaggagawa nila. Pera po ng taong bayan ang ninanakaw nila. Kaya sana nga po, sana nga po ito po ay mabigyan kagad ng hustisya. Kasi pera natin yan eh. Pinaghirapan natin tapos nanakawin lang ng iilan. Diba? Ang masaklap pa, hindi biro yung amount na ninanakaw nila sa atin. Napakalaking halaga. Habang tayo nagpapakahirap na magtrabaho sa araw-araw na sumasahod lamang ng minimum, pero sila eto, kinukuha yung pera natin imbes na gamitin nila para sa para masolusyonan yung matinding pagbaha. Hindi, ninanakaw lang nila. Bukod dyan, yung mga materyales na ginagamit nila ay makaluma. Hindi pa mabilis masira. Grabe itong mga kontraktor na to, di ba? Grabe talaga yung tindi ng nakawan. Buti nga po ito ay nabisto. At sana po mabigyan ng hustisya yung mga pinagagawa nila. So yun lamang po, mga kaparing, huwag po kalimutan na mag-like and subscribe. Bye!